Sa gitna ng maingay at masayang perya sa Quezon, may isang lumang photo booth na nakatayo. Kulay pula at ginto ang mga dekorasyon nito, ngunit may kakaibang aura na tila nag-aanyaya sa mga dumadaan. Ang kakaiba, libre itong gamitin. Walang bayad, walang kahit anong kondisyon, basta pumasok ka lang at magpa-picture. Isang gabi, tatlong magkakaibigan ang nagpasyang subukan ang misteryosong photo booth. Si Anna, Jake, at Mia, pawang mga estudyante mula sa kalapit na unibersidad. Natatawa sila habang naglalakad papunta sa booth, nagbibiro tungkol sa mga posibleng kalalabasan ng kanilang larawan. "Baka lumabas tayong mga multo," biro ni Jake, habang ginagaya ang isang nakakatakot na mukha. "Tumigil ka nga," sagot ni Anna sabay tulak sa kaibigan. "Baka mamaya totoo na yan." Pumasok sila sa loob ng booth, masikip pero sapat para sa tatlo. Nagsiksikan sila, nagtatawanan habang pinipili ang kanilang mga pose. Isang flash, dalawa, tatlo, tapos na. Lumabas sila, hinihintay ang kanilang larawan. Nang lumabas ito sa maliit na butas sa gilid ng booth, agad nilang kinuha at tiningnan. Unang tingin, normal lang ang larawan. Tatlo silang nakangiti, masaya at walang kaalam-alam sa kung ano ang naghihintay sa kanila. Ngunit nang mas mapagmasdan nila ito, doon nila napansin, sa likod nila may isang matangkad na lalaking nakatayo. Walang mukha, blangko lang ang bahaging iyon ng kanyang katawan. Parang isang malaking anino na may katawan ng tao. "Ano yan?" bulalas ni Mia, nanginginig ang boses. Agad silang lumingon sa paligid, hinahanap ang misteryosong figura. Ngunit wala silang nakita. Walang matangkad na lalaki, walang kahit sinong nakatayo malapit sa kanila. "Baka glitch lang yan," sabi ni Jake. Pero halata sa boses niya na hindi siya kumbinsido sa sarili niyang paliwanag. Kinabukasan, hindi pumasok si Anna sa klase. Tinawagan siya ng kanyang mga kaibigan, ngunit walang sumasagot. Kinagabihan, si Jake naman ang bigla na lang nawala. Hindi siya umuwi at walang nakakita sa kanya mula nang umalis siya ng bahay. Si Mia, natatakot na at nag-aalala, nagpasyang bumalik sa perya. Doon niya huling nakita ang kanyang mga kaibigan at doon niya naramdamang dapat siya maghanap ng sagot. Pagdating niya sa photo booth, nakita niyang may bagong larawan na nakadikit sa labas nito. Nanginig siya nang makita kung ano iyon. Ang matangkad na lalaking walang mukha, nakatayo sa gitna. Sa magkabilang gilid niya, nakangiti at tila masaya sina Anna at Jake. Napaatras si Mia, ang puso'y mabilis na tumitibok. Ngunit bago pa siya makatakas, may kamay na humawak sa kanyang balikat.
Mabigat, malamig. Lumingon siya at nakita ang walang mukhang lalaki nakatayo sa likod niya. Kinaumagahan, may bagong larawan sa photo booth. Apat na tao ang nakangiti. Ang lalaking walang mukha, si Ana, si Jake, at ngayon si Mia. Sa perya, patuloy ang ingay at kasiyahan. Walang nakapansin sa photo booth na nakatayo sa isang sulok, naghihintay ng susunod na biktima. Libre pa rin itong gamitin, walang bayad, walang kondisyon. Ngunit sa bawat larawan na lumalabas, may bagong mukha na nadadagdag sa koleksyon ng lalaking walang mukha. At sa bawat gabi, may bagong nawawala sa bayan. Ang photo booth ay nananatiling nakatayo, isang silent na saksi sa mga nawawalang kaluluwa. Patuloy itong nag-aanyaya sa mga walang malay na dumadaan, nangangako ng libreng larawan at isang karanasang hindi nila malilimutan. Sa gitna ng kasiyahan at ingay ng perya, may isang lugar kung saan ang iyong ngiti ay maaaring maging huling larawan mo sa mundong ito. Kaya sa susunod na makakita ka ng libreng photo booth, mag-ingat ka. Baka ang larawan mo ang maging huling bakas ng iyong pag-iral.